Nagsisimula ang pelikula sa paggising ni Frank Moses sa umaga. Tuwang-tuwa siya nang matanggap niya ang kanyang pension check, at tinawagan ang kanyang pension administration representative na si Sarah. Tinapos nila ang tawag, at binasa ni Frank ang aklat na binanggit niya sa tawag. Maaga siyang gumising ng gabing iyon, at nang pumunta siya sa baba, inaatake siya ng mga armadong lalaki sa loob ng kanyang bahay. Gayunpaman, nagawa niyang sorpresahin at alisin ang mga ito. Matapos silang patayin, nag-set up siya ng bitag sa kusina. Bumaba siya para kumuha ng pera at armas. Biglang pumutok ang kanyang bitag, at ang kanyang bahay ay pinaulanan ng putok ng baril. Pumasok ang mga mersenaryo, at malugod niyang tinanggap ang mga ito, na pinatay sila isa-isa. Pagkatapos ay binisita ni Frank si Sarah at tinatakot siya. Nagsimula siyang sumigaw, at sinubukan niyang patahimikan siya, na nagpapaliwanag na may nagtatangkang pumatay sa kanya. Nagtatanong siya kung bakit may gustong pumatay sa kanya, at tumugon ang bida dahil narinig nila ang kanilang tawag sa telepono kanina. Itinali niya ito, at sumakay sa kotse. Sumunod, may inihahanda ang isang killer, bago biglang lumapit sa isang estranghero at pinatay ito. Ang kanyang pangalan ay William Cooper, at nakipagkita siya sa isang babae sa labas na nagsasabi sa kanya na mayroon siyang bagong target. Nalaman ni Cooper na ang kanyang target ay isang retiradong C I A analyst. Dumating sina Frank at Sarah sa isang motel sa New Orleans kung saan pinusesan niya si Sarah sa kama. Sinasabi niya na siya ay mula sa C I A, ngunit si Sarah ay hindi naniniwala. Lumipat sa isang lalaking nagngangalang Joe. Pumasok si Frank sa kanyang bahay nang hindi inaasahan, at ipinaalam kay Joe na siya ay inatake, at ipinakita sa kanya ang ilang mga putol na daliri. Tumawag si Joe at ipinaalam kay Frank na ang mga taong umatake sa kanya ay nakapatay din ng isang reporter sa New York Times na nagngangalang Stephanie Chang. Samantala, sinusuri ni Cooper ang mga dokumento ni Frank, at nakatuklas ng pension check. Kasabay nito, pinalaya ni Sarah ang kanyang sarili, at nakita ni Cooper ang pagtawag ni Sarah sa nine one one. Di nagtagal, sinabihan ng pulis si Sarah na maaari niyang iuwi siya. Gayunpaman, may tinuturok ang pulis sa kanya. Biglang lumabas si Frank para tulungan siya at nakawin ang sasakyan ng pulis. Isang kotse ang bumangga sa kanila, at si Frank ay buong tapang na lumabas upang harapin ang umaatake, na si Cooper. Si Frank ay namamahala upang makakuha ng kalamangan, at nagmaneho palayo. Sa radyo, inaalerto niya ang pulisya na ang isang sospek ay nagmamaneho ng isang itim na S U V. Nag-set up siya ng bitag kung saan pinapasok ito ni Cooper, at dumating ang mga pulis para arestuhin siya. Nagising si Sarah sa New York City, at nagpapasalamat sa bida sa pagligtas sa kanya. Makalipas ang ilang minuto, nakilala nila ang ina ni Stephanie Chang, na nagpakita sa kanila ng isang card na may misteryosong numero, na natanggap niya noong araw na namatay si Stephanie.
Nagtatanong si Frank tungkol sa pagpasok ni Stephanie sa kolehiyo. Kasunod nito, ipinaalam niya kay Sarah na ang mga numero ay kumakatawan sa isang klasifikasyon para sa panitikang Asyano. Nadiskubre nila ang isang libro na may notes sa loob. Mayroon itong listahan ng mga pangalan, na halos lahat ay namatay kamakailan sa ilalim ng mahiwagang mga pangyayari, ngunit napansin nila ang isang lalaking si Joe na hindi pa pinatay. Tumawag siya sa telepono, para lamang marinig na pinatay na ang lalaki. Susunod, nakipagkita si Cooper sa kanyang boss sa C I A, na nagpaalam sa kanya na kailangan niyang makipagkita sa isang records keeper. Kinuha nila ang mga file ni Frank, ngunit wala silang nakikitang mga detalye. Sinabi sa kanya ng records keeper na si Frank ay isa sa pinakamabisang ahente ng Black Ops na mayroon ang C I A. Bumalik kay Frank, ipinaalam kay Sarah na dapat nilang hanapin si Marvin Boggs na nasa listahan din. Sumakay sila sa isang bangkang demotor, at nang makarating sila sa tila isang tahimik na lokasyon, biglang lumabas si Marvin. Dinala ni Marvin ang dalawa sa kanyang hideout. Pumunta si Marvin sa kanyang opisina upang suriin ang kanyang mga file, matapos siyang pigilan ni Frank at ibigay sa kanya ang listahan ng mga patay na tao. Natuklasan niya na ang lima sa mga tao sa listahan ay nasa Guatemala noong nineteen eighty-one. Ang isang komunidad ay maliwanag na na-demolish doon, at sila ay pinagkatiwalaan na ipakita ito na parang hindi nangyari. Nang maglaon, ipinaalam sa kanila ni Sarah na ang isang lalaki na nagngangalang Singer sa listahan, na umalis sa misyon, ay nasa air freight terminal bukas. Kinabukasan, papunta na sa airport ang tatlo. Nang magkita sila ni Singer, isiniwalat niya na nagtanong ang isang reporter tungkol sa Guatemala, ngunit wala siyang sinabi. Ipinaalam sa kanya ni Frank na lahat mula sa Guatemala ay namatay, maliban sa kanila. Pagkatapos ay nakita ni Marvin ang isang helicopter, at biglang binaril si Singer, sa utos ni Cooper. Tumakas ang grupo, ngunit isang kakaibang babae ang lumitaw at binaril sila. Binuksan nila ang bag ni Marvin at nagsimulang magpaputok sa kalaban. Lumitaw ang babae, na may dalang R P G, at binaril sila. Si Marvin ay lumabas pagkatapos ng pagsabog, at ang dalawa ay nagsagupaan. Pinatay niya siya gamit ang kanyang baril, na tinamaan ang susunod na bala ng R P G na pinapaputok ng babae. Nagalit si Cooper, at nakatakas silang tatlo. Sa kotse, sinabi ni Marvin sa kanila na isa lang ang lugar na maaari nilang puntahan para malaman kung bakit sila inaatake. Kusang pumasok si Frank sa isang Russian embassy, at habang papalapit siya sa pinto, nahuli siya ng mga sundalo. Nakilala niya ang isang lalaking Ruso, si Ivan, at pinag-usapan nila ang tungkol sa pag-atake. Di nagtagal, ipinaalam sa kanya ni Frank na papasok siya sa C I A, at kailangan niya ang kanyang tulong. Idinagdag ni Ivan na hindi siya maaaring tumulong sa kanya, ngunit kapag inalok siya ni Frank ng isang pabor, hindi maaaring tumanggi si Ivan.
Sumunod, natuwa si Sarah at sumama sa misyon. Pumasok sila, ngunit ibinaba ni Sarah ang kanyang contact lens sa elevator para maiwasan ang security check. Tumunog ang alarma, at pagdating ng mga sundalo, kinumbinsi sila ni Sarah na tumulong sa paghahanap. Binitawan sila ng mga sundalo nang maisuot ito ni Frank at mapatotohanan ito. Pagkatapos ay pinindot niya ang isang switch, at sila ay dinala sa isang lihim na palapag. Binuksan ni Frank ang pinto sa pamamagitan ng paghampas sa pader. Si Henry, ang record keeper, ay nalulugod na makita siya. Nang magtanong si Frank tungkol sa mga file ng Guatemala, tinulungan siya ni Henry. Sinabi sa kanya na isang lalaki, si Cooper, ang pumunta upang hanapin ang kanyang file. Nang maglaon, nahanap ni Frank si Cooper at nagsimula silang mag-away, habang naghihintay si Sarah sa coffee shop. Nagtanong si Frank tungkol sa pagsasanay ni Cooper kay Kordeski, na kanyang napatunayan. Sinabi niya na sinanay niya si Kordeski, at na-dislocate ang braso ni Cooper. Tinangka ni Frank na tumakas, ngunit nabaril siya sa balikat. Ina-activate niya ang alarma sa sunog, kinuha si Sarah, at pumunta sa kalapit na silid upang pagsamahin ang mga kemikal sa isang balde. Pinanood ni Cooper at ng isa pang lalaki ang pagsabog ni Frank ilang sandali matapos umalis ang dalawa. Nalinlang ni Sarah ang isang bumbero upang tulungan si Frank, na duguan, at habang nakabalat kayo, si Frank ay dumaan sa mga gwardya na naghahanap sa kanya, at ang dalawa ay lumabas para sumakay sa ambulansya. Nakita nila si Marvin na tinutukan ng baril sa ulo, at binuksan ni Joe ang pinto, nagbiro tungkol kay Marvin, at tumakas sila. Nag-aalala si Sarah dahil dumudugo pa rin ang sugat ni Frank, at iginiit ni Frank na pumunta sila sa Eagle's Nest. Pagdating nila, napansin ni Frank ang isang babae, na si Victoria, sa loob ng bahay. Ipinakilala ni Victoria ang kanyang sarili, at nagtanong kung bakit siya pumunta rito. Papatayin ba niya siya? Kapag sinabi ni Frank na hindi, ginagamot ng babae ang kanyang tama ng bala. Nang maglaon, sumama sa kanila si Joe at binanggit na mayroong isang nagngangalang Dunning sa listahan, na buhay pa, isang gangster na kinukulong ng C I A. Iminumungkahi ni Frank na bisitahin nila siya, at sumang-ayon si Victoria. Ipinahayag ni Joe ang kanyang kagalakan na muling nagsasama-sama ang kanilang grupo. Tinitingnan ni Cooper ang kanyang pamilya sa bahay, nang tumawag ang kanyang amo para ipaalam sa kanya na may bagong target si Frank. Dumating ang koponan na nakabalat kayo sa bahay ni Dunning, at napansin ni Victoria ang pag-espiya sa kanya ng C I A sa kakahuyan. Pumasok sina Dunning at Joe sa isang soundproof na silid, upang isagawa ang kanilang negosyo nang hindi naririnig ng C I A.
Gayunpaman, habang patuloy silang nag-uusap, may kumatok sa pinto, at binuksan ito ni Danang sa pag-aakalang isa ito sa kanyang mga bantay, na biglang sinuntok ni Frank, na nawala ng malay. Sa labas, tinalakay ni Sarah si Frank, at sinabi ni Victoria na minsan siyang umibig sa isang agent, ngunit nasa M I six siya, at wala siya, at isang araw sinabihan siyang patayin siya, upang patunayan ang kanyang pangako. Sa huli ay nagpaputok siya ng tatlong putok sa dibdib nito. Sa loob, nagtanong si Danang tungkol sa kanilang pagkakakilanlan, at tumugon sila na sila ang naglinis ng kanyang kalat sa Guatemala. Kumuha sila ng mga kagamitan at nagtanong kung sino ang tinulungan niya sa pagtakas mula sa Guatemala. Natakot, tumugon si Danang na nagpadala siya ng isang batang tenyente, ang anak ng lalaki na ngayon ay vice-presidente. Nagtanong sila tungkol sa reporter ng New York Times, at ipinaalam niya sa kanila na tinawagan siya ng dalawang beses na nag-udyok sa kanya na makipag-ugnayan sa vice-presidente, na ngayon ay sinusubukang linisin ang kanyang kasaysayan ng malawakang pagpatay sa mga inosenteng taga-nayon sa Guatemala. Biglang ipinaalam ni Victoria sa kanila na sila ay na-corner. Pinalibutan ng mga ahente ang lokasyon habang papasok si Cooper. Si Danang ay pinatumba ni Joe, at ang telepono ay nagring, at si Cooper ay nagutos sa kanila na sumuko at lumabas. Hindi naniniwala si Cooper kay Frank nang sabihin niyang pinahintulutan ng vice-presidente ang mga agent upang pagtakpan ang mga krimen sa digmaan. Ngunit nang tanungin ni Frank ang dahilan kung paano niya nalaman na makikita niya sila sa bahay ni Danang, tiniyak sa kanya ni Cooper na walang sinuman ang babaril sa kanila, at personal niyang titiyakin na siya ay maging saksi. Sinasabi ni Victoria na ang mga ahente ay nasa lahat ng dako, ngunit maaari niyang patayin ang mga ito sa kakahuyan kung sila ay papasok. Sinabi ni Joe na may isang tao na kailangang gumawa ng mahirap na desisyon, at niyakap siya ni Frank, at sinabing ito ay isang karangalan. Hinihimok ni Cooper ang bawat ahente na walang magpapaputok, habang may lumalabas. Sa kabila ng kanyang mga utos, binaril ng isang ahente ang lalaki, na ikinagalit at natarante si Cooper. Nagmamadali si Cooper at napansin niyang hindi si Frank ang nagpakita. Tumakas sina Frank at Marvin, at tinakpan sila ni Victoria, bago sila tumakas din ni Sarah. Di nagtagal, biglang nadulas si Sarah sa pagtakbo at nahuli siya ng mga ahente. Nahanap ni Victoria ang iba at binalaan sila na si Sarah ay nahuli ng C I A. Biglang lumabas si Ivan sa isang sasakyan, na ikinagulat nilang lahat. Nang maglaon, itinaas ng koponan ang isang baso para kay Joe, at ipinahayag ni Victoria na dapat silang maghanap ng paraan upang ilantad ang mga krimen sa digmaan ng vice-presidente. Nagsimulang magsalita si Marvin tungkol sa pagpapahirap kay Sarah kung hindi sila kikilos, at lumabas si Frank.
Tinawag ni Victoria na tanga si Marvin, at pumasok si Ivan para kausapin si Frank. Ipinakita niya kay Frank ang tatlong tama ng bala sa kanyang dibdib, at sinabing binaril siya noon ng mahal niya sa buhay. Sinabi niya kay Frank na kapag nagising siya, alam niyang mahal siya nito, kung hindi, nasa isip niya iyon, at ang mga tao ay gumagawa ng mga nakakabaliw na bagay para sa pag-ibig. Nakatanggap si Cooper ng tawag mula kay Frank habang si Sarah ay tinatanong. Ipinaalam sa kanya ni Frank na ang anumang pinahahalagahan niya ay maaaring kunin sa kanya. Si Cooper ay natakot nang subukan niyang e-trace ang tawag sa kanyang sariling bahay. Pinagbantaan siya ni Frank, na kung sasaktan niya si Sarah, magdurusa ang kanyang pamilya, at balak niyang patayin ang vice-presidente. Ang tahanan ni Cooper ay binisita ng mga ahente ng C I A, at nang dumating si Cooper, natuklasan niya ang listahan ng mga patay na tao at ang Guatemala file sa kanyang kwarto. Pagbalik niya sa C I A, tinanong niya si Sarah tungkol sa file kung saan sumagot siya na nakita nila ito sa lihim na imbakan ng mga record ng gusali, at papatayin ni Frank ang vice-presidente. Ipinaalam ni Cooper sa kanyang supervisor na kakailanganin niyang tulungan ang Secret Service sa pagtatanggol sa vice-presidente. Sinabi ni Frank kay Marvin na nag-imbak siya ng ilang baril kung sakali, at sinabi ni Marvin na pahalagahan ito ng vice-presidente. Tinutulungan ni Cooper ang Secret Service sa isang fundraising event, at pinaplano ng team na patayin ang vice-presidente. Habang nagsasalita ang vice-presidente, isinama ni Ivan si Victoria para sa isang sayaw, na sinasabi sa kanya na ang kanyang ningning ay halos hindi siya makapagsalita. Huminto ang musika, at ginawa ni Ivan ang trabaho, naglalakad-lakad sa paligid ng silid, nag-spray ng ilang likido. Gumagamit si Victoria ng mga espesyal na alahas para isarado ang isang pinto, bago makipagkita kay Marvin. Sumigaw ng malakas si Ivan na naaamoy niya ang gas, at pinatay ang alarma sa sunog. Ang vice-presidente at Secret Service ay hindi makaalis sa pamamagitan ng ibang pinto. Sumakay sila sa kanilang mga sasakyan at nagsimulang magmaneho, ngunit binaril sila ni Victoria, at ganap na sinira ang kanilang mga sasakyan. Habang sinusubukang habulin sila ni Cooper, pumasok si Ivan sa isang elevator, kumuha ng panulat, at pinasabog ang isang aparato sa isang sasakyan ng vice-presidente, nakakalabas lang. Ibinalik ng Secret Service ang vice-presidente sa loob, habang si Cooper ay nakakuha ng access sa mabigat na machine gun, na ngayon ay walang tao. Samantala, si Victoria, sa tulong ni Marvin, ay pinagbabaril muli ang mga Secret Service. Habang tumatakas ang mga Secret Service kasama ang vice-presidente, sinabi ni Marvin na mas mahigpit ang Secret Service noon. Sinubukan nilang tumakas, ngunit pinaputukan sila, at nasugatan si Victoria. Gumagamit si Marvin ng mga smoke grenade para makagawa ng distraction, at tumakas sila. Sinabi niya sa kanya na hindi na siya kapaki-pakinabang, ngunit nakulong at narinig niya ang paglapit sa kanya ng mga pulis.
Biglang lumabas si Ivan, tinulungan siyang buksan ang pinto. Sinabi ni Victoria na mahal niya siya, at tumugon siya na alam niya. Sa labas, napansin ng vice-presidente at Secret Service si Marvin na tumatakbo palapit sa kanila, nakasuot ng suicide vest. Nagsimula na silang tumakbo, at ang vice-presidente ay sumakay sa presidential car na kahawig nito. Mukhang sinisigawan ni Cooper ang driver na huminto, ngunit hindi siya pinansin. Makalipas ang ilang minuto, lumingon ang driver para makitang si Frank pala ang driver. Nang ihayag ni Frank na siya ay nasa Guatemala at nakita ang kanyang ginawa, nagsimulang umiyak ang vice-presidente. Nakipag-ugnayan si Frank kay Cooper at sinabi sa kanya na mayroon siyang labinlimang minuto para dalhin si Sarah sa isang kalapit na planta ng kuryente, o papatayin niya ang vice-presidente. Ipinaalam ni Cooper sa kanyang supervisor ang kanilang kinaroroonan, at humiling na ipaalam sa Secret Service. Dumating si Cooper at sinabi kay Frank na tapos na, at tumugon si Frank na makikita nila. Dumating ang isang limousine, at lumabas ang employer ni Cooper, si Sarah, at Dunning, ngunit walang lumabas na tauhan ng Secret Service. Binaril ni Dunning ang vice-presidente, habang iniisip ni Cooper kung ano ang nangyayari. Tumugon si Dunning sa pahayag ni Frank para makalaya si Sarah, na nagsasabing kailangan niyang ibigay ang kanyang buhay para sa kanya. Sinabi niya kay Sarah na pinunit niya ang lahat ng mga tseke na iyon para lamang makausap siya, at sinabi niyang alam niya. Inutusan ni Dunning si Cooper na posasan si Frank, na ginagawa niya, ngunit sa paniniwalang pareho ang kanyang boss at si Dunning na hindi tapat, ibinigay niya kay Frank ang susi. Ipinahayag ni Dunning na malalaman ng mundo na pinatay ni Frank ang vice-presidente at si Sarah. Ngunit pagkatapos ay nagsimulang maglakad si Frank sa kanila. Binaril ni Cooper ang kanyang tiwaling boss, pagkatapos ay ang iba pa, at napatay ni Frank si Dunning. Lumabas ang squad mula sa mga anino, at niyakap ni Frank si Sarah. Nagpasalamat si Cooper kay Frank at sinabing siya na ang bahala sa lahat. Biglang binaril ni Marvin ang isang patay na at tinanong ang lahat kung gusto nila ng pancake. Tuwang-tuwa sila sa loob ng sasakyan, dahil wala nang humahabol sa kanila, ngunit ipinaalala ni Ivan kay Frank na ginawa niya ito ng pabor. Hindi makapaniwala si Marvin na ginawa niya ng pabor si Ivan, at ipinaliwanag ni Ivan na minor nuclear problem lang ito sa Moldova. Nang tanungin ni Sarah kung maaari rin siyang sumama, sinabi ni Frank na okay, at naghalikan ang dalawa. Pagkatapos ay makikita sina Frank at Marvin na tumatakas sa mga hukbo ng Moldovan gamit ang isang ninakaw na nuclear device. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.